And now, it's time for SPG, as in Super Pack Nerd Secret Files. Ang sarap talagang magdeposito sa banyo. Sa lahat-lahat ng araw sa tanang buhay ko, bakit ako pa ngayong araw na to? Hinding-hindi ko talaga malilimutan ang pest araw na ito. So, eto na nga. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Gina. I'm a university student sa city, and every weekend, umuuwi ako sa province namin to spend time with my family and to give myself a break from all the stresses in school. So, ayun na nga. It was a Saturday at parang galit ata ang kapalaran sa akin. Late na akong nagising sa araw na yun. As in late. Around 1 p.m. na. Alam nyo na, buhay dormer. Walang mama nagigising sa'yo para kakain o ano. Usually kasi, darating ako sa bahay namin around lunchtime para saktong makasabay ko ang family ko na kumain. Pero today was different. So ayun, pagkagising ko, dali-dali akong naligo at nagbihis. Walang brunch o snack man lang, basta diretso na akong lumabas ng dormitory pagkatapos kong mag-ayos ng sarili. Thank God, dahil na-prepare ko na rin yung dadalhin kong mga gamit. Sumakay na akong jeep papuntang bus terminal. While I was riding the jeepney, bad timing. Kasi parang <clears throat> sumakit yung tiyan ko. Sumakit ang tiyan ko dahil nagugutom ako. <laughs> <laughs> As in, dapat kumain talaga ako. At hindi na pwede na sa bahay na lang kasi hindi na talaga carry. Eh pero parang mahihimatay na ako sa gutom, Diyos ko. So pagbaba ko ng jeepney, tumungo ako sa pinakamalapit na mall na malapit din sa bus terminal. Pagdating ko dun, dumiretso na ako sa pinakaunang fast food chain na nakita ko. Umorder ako at nakakain din. Thank you, Jesus. Parang bumalik sa 100% yung energy ko that time. So, ayun. Excited na akong umuwi hanggang sa <sighs> sumakit yung tiyan ko papuntang terminal. <sighs> Grabe naman this life, bakit ngayon pa? Alam niyo yung pagkatapos kumain, parang merong agad na didila sa puwetan mo. <laughs> Ano ba naman to? Atat na atat lumabas. So, wala na akong choice. Since nasa bus terminal naman na ako, nakapag-decide na ako na doon na lang ako tuluyang magbabawas. Kasi hindi na pwede kung sa bahay na lang kasi hindi na talaga kaya ng oras. Kaya naman, pagpasok na pagpasok ko ng cubicle, diretso upo sa inidoro at ayun na. Woo! Nag-deposit na ako ng waffle <laughs> sa inidoro. Ang sarap talaga sa feeling ng makapag-deposito sa banyo, no? Nung natapos na ako, eh di ipa-flush ko na sana siya. Pero ayaw mag-flush ng pesteng inidoro. Ayaw niya talaga. Umiikot-ikot lang yung waffle na pesteng yan. Mga almost 15 minutes na ako sa cubicle na yun at kinakatok na ako ng mga tao. Grabe. Grabe yung pawis ko sa mga oras na yun. Grabe talaga. Hindi ko alam kung anong gagawin ko that time. Unang pumasok sa isip ko is pabayaan na lang yung dineposito kong waffle doon at lumabas na. <laughs> At lumabas na ng cubicle nang walang sasabihin at tatakbo. Total, hindi naman ako kilala ng mga tao.
Pero naisip ko rin naman na every weekend bumabalik ako dito kaya malamang matatandaan ako ng mga naglilinis ng CR. Diyos ko Lord, bakit ako? Naiiyak na ako sa mga oras na yun hanggang sa umabot sa punto na lumalakas na yung mga katok ng mga susunod na gagamit. Nang dahil sa sobrang kaba, after 5 seconds, hindi ko alam kung anong espiritu ang sumapi sa akin at hindi ko alam kung paano ko ginawa yun, basta pinulot ko na lang ang waffle. <laughs> Oh, habang tinatype ko to, nandidiri pa rin ako sa sarili ko. Oo, basta pinulot ko na lang yung waffle at binalot sa napakaraming wet wipes. Buti na lang, may hand towel ako. May hand towel akong dala that time. At binalot ko yung wet wipes na may tae the second time sa hand towel na dala ko. Grabe, napapamura talaga ako. Ang baho! Paglabas ko sa cubicle, nagpa-as if ako na pinupunas. <laughs> Paglabas ko ng cubicle, nagpa-as if ako na pinupunas ko ang hand towel sa mukha ko. <laughs> Para hindi maging obvious na sa loob ng towel na yon ay may waffle na sobrang baho. Napamura na naman ako. Ang alam ko lang nung time na yon, wala na ako sa tamang pag-iisip. Basta, dire-diretso ko sa pinakamalapit na basurahan at tinapon ko yung hand towel na may waffle ko. Wala na akong pake that time kung pagtitinginan ako ng mga tao kasi gustong-gusto ko na talagang umuwi at itulog ang kahihiyang ginawa ko sa araw na ito. <laughs> Buti na lang at wala masyadong pasahero sa bus na nasakyan ko. So ayun na. Nakaupo na ako sa isang komportable na bus seat at naghihintay na lang na umandar at makalarga na kami. Nung tiningnan ko yung kamay ko, pot, nakakadiri. Sumiksik lang naman yung tiny bits ng waffle sa mga kuko. <laughs>
Sarap!
Kasi nga, di ba, <laughs> nagkaroon kami ng physical contact with my waffle. Kadiri talaga. At nung inamoy ko, ang baho. Nilabas ko yung alcohol ko at niligo ang dalawa kong kamay ng alcohol. Buti na lang at bata yung katabi ko. During the whole ride home, tinatago ko ang mga kamay ko kasi nagwo-worry ako na kapag matatapat siya sa hangin, kakalat yung amoy. Diyos ko, mas lalong nakakahiya. Sorry kay kuya konduktor na inabutan ko ng pamasahe ko. Sorry po talaga kuya kung nagka-skin to skin contact tayo. Pagdating ko sa bahay, dumiretso ko sa CR namin at naghugas ng mga kamay. Kadiri talaga. Umabot pa ng ilang araw bago nawala yung mabahong amoy sa mga kamay ko. Kasi nga, 'di ba, sumiksik yung tiny bits ng waffle sa mga kuko ko. <laughs> Ay, litsi talaga. Nakakainis. Kaya lesson learned na ako before gumamit ng inidoro sa CR. I-check muna kung nagfa-flush ba o hindi. Thank you for reading my secret file. Thank you for reading my nakakahiyang kwento and more power, DJ Raqi. Grabe yung graphic.